Ayan mga boss, welcome back at ipaparestore to sa atin kasi sabi ng may-ari, technician din yung may-ari nito, gumagawa ng repair con. Actually binigyan nga tayo ng maraming mga pyesa nito. Dagdag bayad daw tapos magdagdag na lang siya ng pera kung sakali. Paparestore to kasi dadalhin na ata sa probinsya nila. Nueva Ecija ata kung tama yung pagkakarecall ko. Ang problema nito parang na-stuck na matagal. Tapos nung ano may umusok daw sa loob. Then anong nangyari, binili niya. Binili niya sa kapitbahay nila ng 200 piso. So tingnan natin kung panalo siya dito sa halagang 200. Ayan mga boss, na nakalas na natin. Oh. So ano sa tingin nyo ang gagawin <laughs> natin dito? Siguro ano muna, bagong linis pa naman ako ng ano. Sa ano ko lang to siguro kakalasin sa labas. Ayan. Matindi na ang dumi. Pero mamayang hapon ko na to kakalasin doon kasi ano eh, palit talaga ng mga pihitan niyan. Tapos mga kinalawang na pyesa, ayan oh. Ayan. So, ayan mga boss. Mamaya natatawa ako dito. <laughs> Natatawa ako dito kasi kung ano-ano mga pumapasok sa isip ko na nakikita ko ganito eh. Kaya ba to ng lacquer thinner? Oh, contact cleaner. <laughs> Contact cleaner, ayan. Contact cleaner lang daw, sabi ng iba. Thinner lang daw, panglinis sa ganito. Iba naman, WD-40. Yan. Sige nga, <laughs> tingnan natin.
Okay mga boss, ito. Paano nga ba malaman yung transformer kung ayos pa o sira na? So dito pa lang sa primary, pwede na natin malaman kung ayos pa tong transformer o sira na. So kailangan meron tayong tester naka times 1 or naka times 10, pwede rin. So titesterin lang natin yan, ilagay natin dito yung ano. Huwag natin hawakan kasi kung may ano pa, magpipitik yan. So ito, kung mapapansin nyo mga boss, open na yung primary niya. Yan. Ibig sabihin, sira na po itong transformer na to. Isa po yan sa mga sinyalis kapag sira na yung transformer. Minsan naman, napapansin natin sunog, pero ito ay open yung windings niya sa primary. Ayan o. Wala pong palo. Yung tester natin, good naman yan. Yan po yung isa sa mga signs na sira na yung transformer. So ito ay papalitan na ng iba. At ano. So sana mga boss nakakuha ng ideya yung mga baguhan dyan, yung mga ano. So yan lang mga boss. Ayan mga boss, nakabilad na kanina yan at natuyong-tuyo na, makintab na yung ano. So oras na. Ito pa ang mga potentiometer, hindi ko na nakalas kasi sobrang dumi kanina, kakalat pa dito. So kakalasin na natin yan kasi papalitan natin yan. Then magsisimula tayo doon sa may ano, sa may amp section. So ilipat lang natin dito sa table natin para masimulan na natin. Malinis na rin yung patikaha. Start tayo at napansin ko lang dito ay kahit ito pala puro alikabok na o talagang sobrang dumi na, wala pa siyang signs of repair. Wala pa siyang signs of repair. Tapos ano pala to, parang siguro kakabili lang nito nung ano na bumaha kasi dito sa amin sa tansya ko, nadamay ito ng bahay. Yung capacitor dyan at saka sa relay, syempre tinanggal na natin yan para malinis. Tapos yung board niya, maganda pa yung board niya, makintab pa oh. So follow up linis na lang tayo dito oh.
Yan, hindi lang natin nalinis kasi tinanggal natin to para malinis natin. Check natin dyan, kadalasan dyan mga nasisira, jumper yan. Jumper, tapos dito naman, itong mga resistor na to, tsaka yung mga zener diode, 27 volts. So, ang takbo ng repair natin ay pag ganun. So, from dito, papunta doon, papalitan. Tapos susunod naman natin yung tone. Yun muna gagawin natin dito. Tapos yung ano ate, yung mga resistor dito, okay pa ba to? Check na lang natin yan. Sige mga boss, update ko kayo. So, patapos na tayo dito. Ito yung mga napalitan nating pyesa. So mga kinalawang lang naman na IC. Yan, 4558, mga resistor, capacitor, tapos yung RCA, yan, pinagpapalitan na natin to kasi naglulus to. Naka-experience na ako ng ganito. Tapos ito din, speaker terminal, mga potentiometer. Ayan na. Yung board andun sa kabila pala. Teka lang. Ito na yung board niya. Sasalpak ko na lang yan. Tapos maghahanap pa ako ng transformer na ititesting. Then, ano tawag dito? Subukan natin kung gagana na. Okay mga boss, ito na yung ano, wala na tayo. Ito yung pinakamalapit na pwede nating ikabit. Although may mga putik-putik, linisan na lang natin yan. Yung iba nasa ilalim na, hindi na natin kakalasin. Sa labas, wala naman, napunasan, kaya lang nasa ilalim na yung putik. Ngayon, itatry na natin yung isa nating ano, nakamonitor yung digital, tapos yung sa 12 volts naman ay yung analog. So, ayan yung ipit niya, ayan. So, para malaman natin kung good yung output ng transformer nito. After nito, pag nakaload na, doon magkakaalaman kung ano, kung magbabagsak yung supply, magda-drop. I-monitor pa natin kung magda-drop yung supply, may problema pa. Ibig sabihin, may tama yung windings nito. Pero so far, initial check muna. Saksak ko na muna. Ayan po. May na-reading na tayo dito na 12 volts. Dito naman ay 33.6 o 33.7. So, pwede pong gamitin yan. Ikabit na lang natin yan, then testing natin. So, yung ibang dumi, hindi na yan matatanggal, pero yung nasa labas, punasan ko na lang, baka pwede pang malinis. Pero yung nasa ilalim, wala na tayong magagawa dyan. Ayan mga boss, na-assemble na natin. Then nakadaan ng test valve muna yan. Ito yung pinaka-transformer. Mukhang madumi tingnan, no? Hindi ko na kasi kinalas yung plastic para linisan. Sinalpak na natin. So testing na muna natin. Ayan, pinutol ko na yung mga wiring at pinalit ko na yung ano kasi magkaiba ng socket. Testing na muna natin kung ayos na. Sana one click lang to. Lahat ng kinalawang at mga pihita napalitan na natin. So try ko na muna ngayon.
Ayun, umandar na yung ano, nag-switch na din yung relay. Power. Wala pa yung ilaw. Ay, ito pala. So, okay na siya. Try natin kabitan ng speaker. So, kabit natin speaker. Yan. Yan, diipit yung speaker natin. Then, audio. Yan. Okay, volume. Ayun. Try natin sa kabila. Okay. Ay, isagad natin. Oh, ba't nawala? <laughs> Meron dito. Oh, wala dito. Yun ang aalamin natin, bakit wala. Baka may tama pa yung selector nito. Wala siya oh. Wala yung negative dito. Baka baliktad yung kabit natin. Oh, wala din. So check natin yung grounding, pero gumagana na yung ano. Check natin yung grounding, baka mali yung kabit natin. Ay, ayun, meron naman pala. Ah, naglulus na tong ano. Try nga natin ulit. Oh, wala talaga. So kalasin ko muna uli yan. Then i-check natin, baka ano, sira nga yung ano. Sira nga tong selector. Yan oh. May tama yung ano. May tama na tong speaker selector. Palitan na natin to. So yun mga boss, napagana na natin. Finalize ko na lang yan. At kung wala nang update, hanggang dito lang yung vlog natin. Papalit na lang tayo ng selector. Update tayo mga boss dito sa ginawa nating concert. Ito yung ano, Ito yung napakadumi na ng ginawa natin na nagtanong tayo kung anong dapat gawin para malinisan. So salamat sa mga feedback nyo. At mga boss, medyo hindi pa talaga ako nakaka-full recover. Ayan oh. Meron pa tayong mga, ayan oh, mga sugat-sugat sa ano yan, sa chicken pox o sa bulutong, ayan. So di ko mahanap yung memory card ko. Buti may cellphone pa tayo na isa ginagamit ng anak ko. So ito na po yun, para ano, kasi tiningnan ko sa memory card ko o sa cellphone ko, wala pa pala ako ditong ano, yung closure o final na ano. So update lang, baka sakaling ano, nakalimutan ko na kung ano nangyari dito. Ito po yung last na ginawa ko bago ako nagkasakit. So nagkasakit po tayo mga ano, kulang-kulang 2 weeks. So mahigit 1 week pong yung bulutong nahaluan talaga ng yung acid ko sa tiyan. Yan, acid ko sa tiyan yan. Okay. So ito na, umaandar na po siya. Ayan. Umaandar na siya. Yan. Twitter. Bawasan natin ang bass. Kabila. So ayos na siya mga boss. Ako hindi pa ayos. <laughs> Ayos na tong amplifier na to. Kaya chinat ko na din yung may-ari. Ewan ko kung kailan yan. Kasi sarado nga ako. Dito lang din sa likod yung may-ari nito. So kahit pa paano mga boss, eh, malaki na yung diferensya kung i-compare natin sa dati niyang estado. Yung ano nga lang, medyo madumi yung kaha kasi yan, hindi na natin pininturahan. Technician din kasi yung may-ari nito, siya nang bahala nito magpaalam kung ano-ano pa mga gagawin. Pero yung mapatunog na maayos yung amplifier ay natapos na din natin. Siguro hanggang dito na lang yung upload natin mga boss. Wala naman akong gaanong idagdag dito kasi ito lang naman pinalitan, bago ito. Yan, ito yung mga pinagpalitang pyesa, kinalawang, mga potentiometer. Dapat siya nang gagawa niyan, sinabay ko na para isa ano, para matisting na maayos. Tapos yung mga transistor dito, resistor, yan.
So okay na mga boss. Maraming salamat pala sa mga nag-antay at sa mga nagpaabot ng mensahe ng Get Wilson. <laughs> Magpagaling ako. Maraming salamat. Okay na ako ngayon mga boss. Baka mamaya magbukas na rin ako ng shop. Thank you, thank you.